Yes po, uh, COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia, kumakambyo na po. Napanood po ba ninyo yung uh, interview sa kanya ng isang uh, batikang broadcaster na si Dante Amiento? Pag-usapan po natin, mga kabarangay. At siyempre po ang aking uh, paanyaya sa mga napadaan lamang po sa channel na ito. Uh, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe, pakiclick po yung notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Paki-like and share po ang magustuhan. Uh, kung napanood po ninyo yung interview ni uh, Dante Amiento sa ating uh, COMELEC Chairman, ay uh, mababanaag mo na po o mapipil mo na po ang uh, patutunguhan po <laughs> ng uh, usapin ito ng uh, barangay at S K election. Talagang uh, si uh, COMELEC Chairman po ay uh, naiipit sa nag-uupugang bato. Alam naman po natin yan. Pero dahil isa po siyang abogado, ay talagang napakasuwabe po pag uh, bumanggit siya ng patungkol sa usapin yan. Ganito po ang uh, sinabi niya. Uh, kahit uh, yan daw po ay pirmahan ng Pangulo, ay tiyak po na may pupunta daw sa Korte Suprema. <laughs> Di po ba napakaswabe? Pero kung ako ang magsasalita, si COINERS RING ang magsasalita, ganito po ang sasabihin ko. Kahit pirmahan niya ng Pangulo, tiyak na may magrereklamo, magpipetisyon, pupunta sa Korte Suprema. <laughs> Yan po ang mangyayari, mga kabarangay, kapag yan po ay uh, pinirmahan ng Pangulo. Pero uh, sa nakikita po natin, uh, napakagagaling po ng mga advisor ng Pangulo natin. At mismo ang Pangulong Bongbong po ay alam naman po niya ang kanyang gagawin. <laughs> Umepekto ba yung uh, propagandang yan? Eh natalo nga po uh, karamihan sa kanyang mga uh, senadores eh, hindi po ba? Uh, isa lang ang nakalusot uh, na pro, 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 ah, prominente niyan eh. Na proponent pala niyan. Uh, si uh, ate, si Super Ate. Pero sa totoo lamang po, muntik nang ikatalo yan ni uh, Madam Imee Marcos, yung uh, proposal uh, na yan. Sa totoo lang po. At si Attorney Romulo uh, Macalintal po ay nanawagan sa Pangulo na kung maaari ay ibeto po ang uh, bill na yan. Uh, dahil uh, yan po ay uh, uulit lamang, mauulit lamang po yung uh, naunang uh, pinirmahan niya na pag-postpone po ng halalan no- noong uh, December five, twenty twenty-two. Yan nga po ay idineklara ng Korte Suprema na unconstitutional. Kaya po uh, nananawagan si Attorney Macalintal sa Pangulo na mag-isip-isip at pag-aralan po na mabuti ang kanyang gagawin. Uh, dahil yan po, tiyak Na uh, kanila pong kukontrahin yan at sila po ay tiyak na po, na tiyak na tiyak na pupunta po sa Korte Suprema kapag yan po ay pinirmahan ng Pangulo. Bagamat hindi po yan sinabi ni Attorney Macalintal, pero yan po ang mangyayari kapag yan po ay pinirmahan ng Pangulo. At kagaya po ng palagi kong sa sinasabi na ang uh, ratified bill po na iyan ay hindi pa po pirmado o hindi pa po batas. Hindi pa yan ganap na batas, uh, katulad po ng inaakala ng mga ibang nagmamarunong at nagmamagaling. Hindi pa po batas yan. Ang umiiral pa rin batas uh, yung uh, Supreme Court ruling. Uh, congratulations po kay uh, Madam Mary Ann Tampus. Uh, ma'am, kayo po ang napili ko na bibigyan po ng isang bracelet at uh, isang singsing. Ma'am, fifteen days lang po ito kapag hindi po kayo nag-comment uh, dito or sa iba po na uh, ibinibigay yung address po ninyo at cell number, uh, <laughs> mawawalang bisa na po yun. Uh, kailangan po pag sinend po ninyo yung address ninyo with cellphone number po. Kasi hinahanap po yan ng uh, courier para mag- mabilis po na makarating sa iyo. Muli po inuulit ko, uh, Ma'am Mary Ann, sa iyo po ito. Salamat po sa inyong panonood at pagtitiwala.